Hello everyone! Good morning! Uh, nandito ako ngayon sa aming backyard. Ang ganda ng weather ngayon. May araw. Pero naka-jacket tayo. Medyo malamig-lamig kasi. So, may natira ako ditong ano, papakita ko sa inyo. Pechay. Itinanim ko siya ng late. Ito lang yung medyo nabuhay, oh, yung isa. Tapos ito naman, mukhang hindi na yata yan lalaki. Yan. Tapos kinuhaan dun ng asawa ko ng uh, soil, yung old soil kasi uh, next summer ay bibili na lang kami ng panibagong soil para fresh yung ilalagay namin dito sa uh, box. In case na magtatanim ulit ako ng pechay. Tapos yung carrots namin, hindi pa namin na harvest. Palalakihin pa. Ayan. Nilahat kasi niya eh ng pagtatanim. So, ayan ang nangyari. Nagkumpul-kumpul siya. Pero hindi pa namin yan harvest. Then, ito naman yung asparagus. Old na siya. Season lang kasi eh. Seasonal kasi itong asparagus eh. So, yan. Yan, naichika ko lang. Gusto ko lang sabihin. So, ang gagawin ko talaga ngayon ay magpipick ako ng apples. Ayan, o kaya may dala akong plastic. Kasi, yung sister ko gusto daw niya ng mansanas. So, papanguha ko siya. Ibibigay ko sa kanya. Siguro, ngayon, pag pupunta kami ng Joensuu. So, ang dami na namang kalat. Mm. O, diba? Kakaalis ko pa lang yan nung isang araw. Andyan na naman sila. Ang dami na namang laglag. Pero sa side na to, wala masyadong laglag. Kasi, hindi pa siya totally hinog. Kung mapapansin nyo, meron pa siyang green. So, hindi siya mabilis malaglag. Ayan o. Yan. Sobrang dami. And then, ito, dito naman sa side na to, ito yung medyo madami. Nalaglag. Ayan. Kasi ito yung mas marami ang bunga at mga hinog na. So, mangunguha tayo ng uh, apple.
Yan. Start na natin. Lagay ko lang yung camera dito. So, dito sa side na to ako mangunguha ng apple. Tapos ito lang yung lagayan ko. Siguro okay na to. Medyo mahaba naman yung lalagyan eh. Manguha tayo. Okay. Adjust lang natin yung camera. Ayan. Diba? Yan lang. Pag nanguha ako, ang dami din nalalaglag. So, dito man tayo sa kabila. Mas mababa kasi yung puno na to eh. Mataas kasi yung bunga nandun sa may taas. Dito naman tayo. Medyo hilaw-hilaw pa to. Bumaba na yung ano. Hmm? Mamili lang tayo ng ano, medyo, medyo hinog. So, ayan. Ito na yung napanguha natin. Pupunuin natin tong plastic na to. Mananawa siya ng apple. Hmm. Sobrang dami ng apple. Diba? Kung nandito lang sana kayo, pwede kayo manguha ng apple dito sa amin. Kita nyo naglalaglagan lang yung mga apples. Tingnan nyo, malaki na siya. Pero may green pa siya dito ng konti. Ayos ko, nandito lang sana kayo. Kasi may bulok, pero okay na, tanggalin na lang yun.
Ang dami. Ang dami. Maganda sana dun sa ano yun, eh, sa side na yun. Wala. Ay, dapat pala kumuha ako ng ladder. So, wait lang. Kukuha ako ng ladder. So, ilagay muna natin dito. Kukuha ako ng ladder. Para mabilis ang pangunguha natin. Ladder is the key. Kunin ko muna yung ladder. Ito yung ladder. Oh. Ayan. Diba? Para mabilis. Gusto ko kasi manguha dun sa kabila. Matamis kasi. Dito, oh. Sa side na to. Sa una kong pinanguhaan. Ayan dito. So, ayusin ko lang yung ano. Ladder. Ladder. Dito, oh. Dito sa side na to, madami. Mga pula-pula na. Wala ganito. Para pantay, para hindi. Ayan. So, set up ko na yung ladder. Ayan. Ulit tayo. Ang daming pinagkagatan ng ano dito. Mga rabbit. Ayan. Wait lang. Set up lang tayo ng isang camera. Ayan. Maglagay kasi ako ng isang camera. Yan, naglaglaga na. Dapat hawakan ko. Ay, may bubuyog pa talaga. Ano ba yan? Hey, sayang, nalalaglag. Oh. Mahuna yung ano, tangkay.
Yun. Madami na tayo. Ay. Yan. Ang dami na. Isang plastic. Mm. Ready to deliver to my sister, Charis. Ano pa tayo? Hello first. Pwede na siguro to. Dami-dami na. Ang dami ko na naman aalisin na apple. So, yun lang. So, yun lang, mga auntie girl, ang ating vlog for today. At, yun. Isang plastic na itong napanguha ko. At, marami pang bunga. At marami pang malalaglag. So, yun. Thank you for watching and please like and subscribe to our YouTube channel. Bye everyone. Spread love, no hate. Bye.